Guys, ipakita ko sa inyo yung labas at saka yung loob dito ng kinainan ko. Dahil ano na, tanghali na, hapon na. Kaya wala na masyadong tao, guys. Kaya nandito ako sa ano ng bintana. Ngayon, papakita ko naman sa inyo yung sa labas. Nandito ako kasi sa second floor. Kumain ng halo-halo dahil sobrang init. Ayan guys. Oh. Yan ang Central Market ng Libertad. Under renovation. Yan, sasakyan ng mga buses na papunta ng Macau. Yan, kung makikita nyo. Yung nasa gitna na yan ng mga building, yan ang center ng ano, Central Market. Sorry. Ayan guys, ang kabubuan ng Libertad. Busy yung mga sasakyan. Ayan, baka mamimiss niyo yung Libertad. <laughs> Ayan guys. Yung nakikita niyo yan nasa ano, nasa labas. Yan ang Libertad. Ang sa ngayon is under renovation sa harap ng ano dito, oh. Ginagawa nila yung kalsada para pagandahin. Ang ganda, di ba? Pag nangyari na, ang ganda. Thank you for watching, guys.